Okay, ito nga pala ang aking home theater setup. Okay, meron ko rito yung subwoofer, yung aking Arc Ultra, and then yung surround ko na dalawang Era 300. Okay, ito. Alright, meron ako rito dalawang Era 300 nasa front. Kaso naka-pair lang siya, pero hindi siya nakakonect dito sa Arc Ultra kasi hindi allowed ng Sonos na mag-connect ng front speaker sa kanilang soundbar. Pero dun sa yung kinancel nila na Pinewood, ina-allowed yata ng Pinewood na mag-connect ng dalawang front speaker sa soundbar. So itong dalawang to, naka-reserve to para dun sa Pinewood. Right? Tsaka yung TV ko naman, meron ako itong Sony Bravia 7, 65 inches para makompleto siya. So ito ang aking setup. Okay. Dito na ako nanonood ng mga movies. Ay, naabangan ko na lang maging available siya sa online, yung mga bagong movies. And then, dito na guys. Setup na to, kompleto na. Kaya, solve na solve na.